Pinuputakti ng batikos ang ilang kaanak ng mga politiko dahil sa mga post nila online na nagpapakita ng maluhong pamumuhay. Live mula sa T V five Media Center, nangunguna sa balita si Gio Robles. Gio, gaano karangya itong lifestyle nila?
Jiggy, matapos ipag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos na busisiin ang yaman ng mga government official, nauna nang i-lifestyle check ng mga netizen ang mga kaanak ng ilang politiko. Kabilang na dyan ang nag-flex ng biyahe na naka-private jet or naka-private jet at yung pagbabakasyon sa iba't ibang bansa. May nakapansin din ng mga mamahaling gamit gaya ng relo at bag ng isa pang politiko na milyong-milyong piso ang halaga. Meron namang isang anak ng mayor umano na bongga ang birthday party habang binabaha ang constituents o mismong bayan o lungsod ng ama na kanyang pinamumunuan. Jiggy, sinubukan natin kunin ng pahayag itong mga sinasabing kaanak ng mga politiko na nag-viral online, pero karamihan sa kanila ay tila nag-deactivate na o nag-private ng mga social media account. Jiggy.
Itong mga kaanak na ito ay uh, meron ba silang pananagutan din?
Humingi tayo ng opinyon sa isang grupo or, o organisasyon nagsusulong ng transparency at accountability sa gobyerno ayon sa Youth Watchdog Movement na Good Gov P H. Ito, Jiggy, babasahin ko lang sa iyo. May pananagutan hindi lang ang mga lingkod ng bayan, kundi maging ang kanilang mga pamilya. Narito, pakinggan natin.
Sabi nga po, 'di ba, sa Republic Act number six seven one three or also known as the Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees, no, na they are not indulged in extravagant or ostentatious display of wealth in any form. Nakalulungkot isipin na nakikita po natin na yung mga kababayan natin naghihirap. Nakikita natin, no, na maraming mga anak or kamag-anak ng mga politiko yung pinaglalandakan yung mga luho nila sa social media na talagang nakaagaw ng atensyon sa publiko.
At Gio, may tugon na ba yung mga opisyal ng pamahalaan sa utos ng Pangulo na i-lifestyle check sila?
Unang-una na kumasa sa hamon dyan, Jiggy, ang Department of Public Works and Highways o D P W H. Ayon kay Secretary o Secretary Manuel Bonoan ay bumuo na sila ng Anti-Corruption Task Force na mag-iimbestiga sa lifestyle ng mga opisyal ng ahensya. Jiggy, bago yan, kung matatandaan natin, ay, mamang, ay may mga tauhan na ang D P W H na nadawit o nasuspende matapos nga madawit sa mga maanumalyang flood control projects. Narito, pakinggan natin ang pahayag naman ni Secretary Bonoan.
Welcome na welcome naman po. Lahat po ng involved, may technical uh, member, may uh, legal member from the legal service, from uh, other other bureaus. We would welcome po yung third party. Nandiyan naman po yung Commission on Audit.
Yung ibang mga ahensya, kakasaba sila sa lifestyle check.
Bukod nga sa D P W H ay sumang-ayon din sa lifestyle check maging yung mga kalihim ng Department of Budget and Management, Department of Transportation at Department of uh, Information and Communications Technology. Nakausap natin yung mga kalihim ng mga ahensya ng gobyerno sa kanilang inspeksyon sa isang flood control project sa Pasay. Narito din, Jiggy, pakinggan din natin.
We are open and we welcome the ano, yung lifestyle check.
Tama yun.
We will cooperate.
It's the right thing to do. Tama yun. For, for the entire government. I think it's very important.
Wala ka nang pwede itago eh. So lahat lang naman yan pwede na makita sa social media.
Jiggy, suportado rin ni Senate President Chiz Escudero ang lifestyle check sa, sa mga opisyal ng gobyerno. Giit niya, public servants must at all times be accountable and modest o simple dapat ang pamumuhay. Jiggy.
Yan ang ulat ni Gio Robles live mula sa T V five Media Center. Mga kapatid, Jiggy Manicad po, pagdating sa mahalagang balita sa loob at labas ng bansa, dapat una sa lahat, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.